Stable na pero patuloy pa rin binabantayan ang lagay ng ating Comedy King na si Dolphy. Abot-abot naman ang pasasalamat ng kanyang pamilya sa mga nagdarasal para sa kanyang paggaling. Ikwento mo, MJ Marfori.
Magtatanghali kahapon nang maging usap-usapan sa internet ang kondisyon ni Comedy King Dolphy. Kagabi, kinumpirma ng anak niyang si Eric Quizon na 6 na araw na nga itong nasa intensive care unit ng Makati Medical Center. Kwento ni Eric, sinugod si Dolphy sa ospital nung Sabado dahil nahihirapan itong huminga. Kinailangan pa siyang kabitan ng respirator. Nagka-pneumonia raw si Dolphy na nagpalala sa kanyang chronic obstructive pulmonary disease. Unti-unti raw nitong pinasisikip ang daluyan ng hangin sa baga dahilan para mahirapan siyang huminga. Maganda naman daw ang response ng katawan ni Mang Pidol sa gamutan sa ospital, kaya stable na ang kondisyon niya. Pero round the clock pa rin siyang binabantayan. Abot langit naman ang pasasalamat ng pamilya Quizon, pati ng partner ng Comedy King na si Zsa Zsa Padilla, sa lahat ng nagdadasal para sa kanyang paggaling. MJ Marfori, News 5.